Pila loy, sa kato si Maloy.
Murag
Sila man pila inyo.
Para
Stoy, balen re pikas toy. Kuha kas kameraman.
Sus. Yawa ako rin, ako rin kaya dakpunon.
Patay mo, zoom one hundred.
Ako na akong ilado ng kapitan ng police station.
Ah, siguro badlong.
Bela sa ako rin kaya dakpon.
Tres ray tres.
Skwenta ko, Jerome, skwenta.
Yawa kadaghan nato dire ay ko nakita tanan dakpa sa dahon.
Tres ra tres. Lay. Tres ra, tres kay dako.
Andiyan sila yun ay.
Dako, dako, dako kontra.
Ha? twenty lamig batlid.
Wala ka.
Ha?
twenty lamig. Ako ang thirty mo.
Oh, kunin lagi, forty niyo.
Oh.
forty lagi niyo.
Ikaw ang thirty oh, forty oh.
Ilabay ti karon.
Pila to, pila to inabot ng kwarta?
Pilay, pilay parehas?
Tres ray paparehasan dire.
three thirty.
Mo kan biya.
Adjust ini kita tagkukusan lang amo.
Tres,
Sa sa
Ila, ila,
tres ra
to sabay
kwatro.
cuatro, cuatro pa.
maglibog na.
forty niyo. Usa ka to si J J.
forty.
Usa ka to kan J J.
Sito forty.
Oh, usa ka to siya.
Suga lay, kwintay mo.
Dos forty.
Plus kwinta.
Kira iya.
one sixty. Ha?
Napa? Pila? Pila mo? Libo. Napa kape gatos.
Napay one thirty.
Oh, mo daog na ila.
Asa man si Duterte je?
Kwinta, kwinta.
Kwatro.
Oh, two sixty amo.
Sabay ay pila iya.
Ha?
one sixty?
Pila tanan ba?
two sixty ang inyo ha.
Usa ka to three sixty.
three sixty.
Nora.
Yan Jamal seventy.
Eh, mas yada lang ng sesenta kay ang short tres.
sixty plus Jamal forty. forty ra mo, forty ra, forty.
Jam na guys. Cuatro.
Ready na na guys.
Ang ang inyo lang kwarta eh.
Quatro, quatro, quatro ra.
Pwede na ito i-upload.
Masyado na yung piso, gawas.
Cuatro lang, cuatro.
Ah, sige, parehas kwatro.
Hmm, quatro mo na. To sixty
Kwatro ila.
Cuatro lang, cuatro.
inyo daan.
Parehas kwatro.
Oh, cuatro.
Okay.
Kwatro, kwatro.
Tawara na, nipis gid na Awa na imo.
Sige, gubati, gubati.
Piso.
Mao na, buhi.
Awa na imo.
Way mulugro ani. Yung dawat ko.
Justio, Justio.
Giste ka?
Sahod ko.
Awa na lakta na.
Bu bu.
Ikaw, Juste. Buang, buang.
Giste, be giste dos.
Eh, di ko.
<laughs> Gatal ulit.
Kita may ni oh.
Tagas ng ila.
Gatal.
Nakauna ra yung mama to.
Ay, eh, kato na murag nauna gyud.
Nakauna.
Nakauna pa ako eh. Nasipyat pa ba?
Nakauna, nakauna pa ako.
Nasipyat lagi.
Yung mama.
Ang kaka.
Nagilid.
Ang kaka.
Ay,
Ay,
Nasipyat gid.
Nakauna lagi pa. Ano ang ba yung mama?
Nasipyat siya, nasipyat.
Kilid man.
Isa na nagpakit?
Mamat.
Di katawa na.
Ay, sa buhi.
Nasipyat siya, nasipyat.
Putusan lang sa.
Wa na sugal mo bart.
Daw ka to ha, siniskwenta.
Siguro kabuhi na eh. Tagas-tagas mo nagkasuhay ng
Tagas-tagas eh.
Tagas na, tagas.
Pugos na.
Eh, liad na oy.
Tagas gamay ko.
Ning ganahan na. Lolo. Lo. Kurog.
Asa, ang gamay may iya to.
sugay mo.
Ah,
Antay sayon, tanog mo sayon. Ah, naputos na.
Ang nakasabot, package na.
Finish na, finish, finish.
Mama siya mo na.
Mo, mo, mo ba nila na parcel na ko.
Ning.